Pagkatapos po daw magbe-birthday ni Kris Aquino ngayong Feb 14, ay papupuntahin na daw niya dito sa Pilipinas si Bimby. Dahil pag-aartistahin niya na daw kasi malaki na daw ang bill nila sa pagpapagamot ni Kris Aquino. Ano ba yun?
Pataas daw ng pataas yung bill.
Kulang, oo.
Unang katanungan, ano kaya lilinyahan ni Bimby, ano?
Palobo ng palobo na.
Ano kaya lilinyahan?
Iniisip ko din yan.
Aarte kaya siya, magho-host, ano, magba-vlog, ano kaya?
Hmm.
Kung ang mamanahin niya ay yung galing sa pagho-host ng kanyang ina, magiging mahusay ang batang ito, di ba?
Yun na nga. Why not?
O kung nakuha niya yun, yung mga katangian ni Kris, magaling 'to.
Correct. Mm.
At sabagay noon pa naman, eh, pina-practice na siya ni Kris. Pero ako lang, opinyon ko 'to. Welcome bashers. Opinyon ko po ito. Unang-una, kung pinayagan ni Kris Aquino na nag-aral ng basketball, pinag-aral ng basketball, itong si Bimby dahil ang ama naman niya ay napakagaling na player na si James Yap.
Ay, sobra.
Abay, palagay ko'y parang Ricci Rivero na ito ngayon, 'di ba?
Hmm, totoo.
Napakatangkad ni Bimby, o tapos maga-guide ka pa ni James Yap na ang galing-galing. Eh, kaso hindi niya pinayagan, eh, 'di ba? Yun ang tanong noon, eh, bakit hindi pinayagan ni Kris na nag-basketball itong si Bimby?
Mm.
Ano kaya gusto niya, volleyball? Ano sa palagay mo?
Pwede rin, pwede rin kasi matangkad yan o kaya basta mga into sports, 'di ba gano'n?
Ano pa? Hmm. <chuckles>
Kasi ang tatay niya ay magaling na manlalaro. <laughs>
<laughs> Alam mo alam mo, walang kauuwian itong topic na 'to lalo pa ngayon yung mga netizens, ang mga bashers talaga, nagtataasan ng kilay talaga dahil pinagtataasan nila ng kilay na para bang dahil sa pag-aartista ni Bimby, eh, parang makatutulong sa napakalaking gastusin ni Kris sa pagpapagamot.
<laughs>
Ako talaga, mula sa puso, hindi ako naniniwala na kakapusin ng pampagamot si Kris Aquino. Bukod sa kung anong meron siya ngayon at pwede pa niyang ibenta kung sakali man, hinding-hindi siya mahihirapan pagdating sa usapin ng pera. Please, wag ako, not me, di ba?
Oh, 'di ba? Para makapasok, ay ayun na nga.
Mm, yan.
<laughs> Nakakaloka lang 'di ba nanay, yung parang pag-aartista, ano ba yun? Unang-una, ang hirap ng kompetisyon ngayon sa ano, 'di ba?
<chuckles>
Ang daming magagaling umarte na talagang tutok na tutok talaga sa kanilang craft para lang humusay, eh, tapos ito si Bimby galing States, artista agad, iba, mahirap yan.
<chuckles> <chuckles> Wala pa tayong nakikitang puhunan man lang, 'di ba?
True.
Kundi yung, "Mommy," sabi niya, "Why did you do that to gano'n?" 'Di ba gano'n din siya, parang ang tono nga ng pagsasalita rito, eh, Kris A na Kris A, eh, 'di ba? Tapos eto si John, naku nagagalit si John.
Oo. Ay naku, ayan na.
Eto ang nakakatawa at ayaw pa niyang ipagamit ang apelyido ni Bimby. Basta raw Bimb lang, Bimb.
Yung
Bakit proud na proud din ba si James Yap na gamitin ni Bimb ang apelyido niya?
John, wala siyang sinabi na ayaw niyang ipagamit apelyido ng tatay ni Bimby.
Mm.
Basta plain Bimb lang daw, Bimb. Basta Bimb, not even Drake. Sabi niya.
Oo.
Eh di, siyempre ang interpretasyon ng mga nakabasa nito, ayaw ipagamit, di ba?
Stick. Tumpak, oo.
Lang. Oh, eh bakit proud ba naman daw si ano, sabi naman ni Dan Clavesillas, "Nay, baka po papalit kay" <laughs> Dan Clavesillas, sorry anak ha, hindi ko mababasa yung text mo.
<chuckles>
Pinahalakhak mo naman ako ng kay aga-aga, di ba? Eto, may nagre-request, mag-sample daw nga tayo. Sample po kayo ng Kris and Romel as Bimby. Okay, tayong dalawa, si Kris Aquino na lang ako. Ikaw si ano, ikaw si Bimby.
<laughs>
Okay, sige pagbigyan na natin ito. Alam mo, natatabunan ng snow ngayon sa iba't ibang dako ng buong mundo, tayo ang pampainit nila. Si Wating-Wating nakatutok sa Iram Lia, si Snag, si Lulumalig.
Ay, oo.
Ay nako, si Juris Doctor andito pa, pero ito ang request nila talaga. Nako. <laughs> Bago tayo mag-usap ng ala Kris at Bimby, Nay, pakisabi naman po kay Kuya Romel, isang malaking we.
<chuckles>
Talaga ba, Kuya? Naku, Nay, totoo po bang nababawasan na ang kaba ni Kris? Baka po swak si Bimb sa cooking show o talk show, sabi ni Mayang. Lara May Abrigo, naku anak, huwag kayong maniwala. Kumbaga sa balon, hindi mauubusan ng laman ang bulsa ni Kris Aquino. Nay, chuchu po ba <laughs> bata pa lang? Naku, bakit ganito yung mga text nyo? Ngayon palang hinuhusgahan nyo na kung anong role. Paolo Ubalde, galing ka pa naman. Galing ka pa naman sa Holy Land. Diyos ko, nakakaloka. Naku, parang hindi yata tama itong araw na ito para kay Bimby. Diba? Ate Teng, walang masama kung mag-artista si Bimby. Kailangan naman niyang huminga dahil wala na siyang ginawa <laughs> kundi ang bantayan ang nanay niyang may sakit. Sabi ni Tita Julie Paras.
Pero alam mo na nakakaloka lang dati, ang huling post ni Kris Aquino nanghihingi ng panalangin, ngayon stage mother na siya.
Oo, yun nga yun eh.
'Di ba?
Ang dami-dami niyang kaya nga may nababasa ako, hingi ka nga ng hingi ng panalangin tapos iminamatch mo pa yung mga kapwa mo artista sa mga doktor mo.
Yun nga yung naaano ng mga tao. Mm.
Kung yun ba naman eh, nagko-concentrate ka na lang sa sakit mo, ay di mas maaagapan mo, ganon. Sige nga po, Nay, payuhon niyo si Bimby sa boses ng Kris. Sige na po, please.
<laughs>
Sabi ni Eddie Letada at sabi ni Philip Villanueva, wala po akong maiko-comment about dyan sa pag-aartista ng Bimby na yan. My all caps says it all.
Sabi ni Philip Villanueva, all caps. O, di ba? Wating-wating all caps. Ano ba yan, Kris? Aayaw ka pa sa tatay ni Bimby, eh swerte na nga siya. Sabi ni Tita Sofia Angeles, naku, nakakaloka. Walang nakinig, walang nakinig. Tita, hindi rin ako sang-ayon na mag-artista si Bimby. Hindi kapani-paniwala na nauubos na ng pera, ang pera ni Kris. Tita Nene Olanday, I agree with you. Hindi totoo yan. O, di ba? Pwedeng artista si Bimby sa <laughs> Tita Sofia.
Saan? Saan?
Ba't ganito mga text nyo? Itong mga role na binabanggit nyo? Ba, eh, di ba sinabi nga ni Kris eh, hindi nga ganun yung anak niya, di ba?
Oo.
Oo, Diyos ko. Ayaw ni Neneng Putat Kinsoli ng LA na pagkarami-rami talaga na sinasabi. Romel, let's stop not talking about Bimb entering showbiz. We still have two materials here in this gap. What do you say to that?
Yes. Yes, mom.
<chuckles>
<laughs>